Magandang umaga pong muli. Kumusta kayong lahat? Chapter 18 ng Lucas po tayo ngayon. So pakikuha na po ng inyong mga Bible at tayo ay makapagsimula na. Pero bago ang lahat, muli tayo ay dudulog sa ating Diyos Ama na siyang laging nagtuturo sa atin. Alam natin na nakamasid siya sa atin sa lahat ng oras. Kaya idulog po natin ang ating mga sarili bago natin pakinggan ang kanyang mensahe sa atin sa araw na ito. So let's pray. Hallelujah, dakilang aming Ama na nakamasid sa amin sa lahat ng oras. Muli pinapasalamat namin ang mensahe mo sa araw na to sa pamamagitan ng Lucas chapter 18 na kung saan marami ka na naman ipapaalala sa amin dito, pag kakalob sa amin ng pananampalataya at kung papaano namin sundin ang kalooban mo at mga gayahin namin ang mga naganap na mga kung papaano nyo po pinakmalas ang kapangyarihan mo sa mga taong nananampalataya sa iyo. At salamat sa pagtuturo mo sa amin na ganun din kami ngayon, sundin namin ang bawat salitang ito na iyong pinapaabot. Kaya salamat sa iyong banal na Espiritong nagpapaalala at nagtuturo sa amin, at ang pasasalamat namin po sa iyo, Ama, ay sa ngalan ng Panginoong Hesu Kristo. Amen. So ito po ay ang biyuda at ang hukom. Sabi po dito, <clears throat> verse 1, <clears throat> isinalaysay ni Jesus ang isang talinhaga upang ituro sa kanila na dapat silang laging manalangin at huwag mawala ng pag-asa. So, malinaw po ano ang sabi dito, na lagi tayong manalangin at huwag mawalan ng pag-asa. Sabi po dito sa verse 2, sinabi niya, sa isang lungsod ay may isang hukom na walang takot sa Diyos at walang iginagalang na tao. Sa lungsod ding iyon ay may isang biyuda. Lagi siyang pumupunta sa hukom at sinasabi, "Bigyan po ninyo ako ng katarungan sa aking usapin." Tinanggihan siya ng hukom sa loob ng mahabang panahon, ngunit nang magtagal ay sinabi ng hukom sa sarili, "Kahit ako'y walang takot sa Diyos at walang iginagalang na tao, ibibigay ko na ang katarungang hinihingi ng biyudang ito, sapagkat lagi niya akong ginagambala at baka mainis pa ako at sa kakapunta niya rito." At nagpatuloy ang Panginoon, "Pakinggan ninyo ang sabi ng masamang hukom na iyon. Ngayon, ipapagkait kaya ng Diyos ang katarungan sa kanyang mga hinirang na dumaraing sa kanya araw at gabi?
Sila kaya'y paghihintayin niya ng matagal? Sinasabi ko sa inyo, agad niyang ibibigay sa kanila ang katarungan. Ngunit sa pagbabalik ng Anak ng Tao, may maratnan pa kaya siyang mga taong may pananampalataya? So dito po sa kwentong ito ay, kaya nga sa verse 1, ipinauna po dito sa atin ang itinuro na dapat tayong laging manalangin at huwag mawala ng pag-asa. <clears throat> Kasi ang hinahalimbawa po dito, itong ang hukom. Kung titingnan natin itong hukom na ito, wala siyang takot sa Diyos, hindi siya kumikilala sa Diyos, at wala siyang takot kanino man. At doon sa lugar na yon, may isang babaeng biyuda na pabalik-balik na humihingi ng katarungan. Ngayon, pinaunawa po dito na sa kababalik-balik ng babae na yon, ibinigay na lamang ng hukom nito ang katarungan dahil sa, kumbaga sabi diyan, no, lagi siyang pumupunta sa hukom at sinabi, bigyan po ninyo ako ng katarungan sa aking usapin. Yung una, kung tingnan natin, tinanggihan siya ng hukom. Ano? Ngunit nang magtagal, ibig sabihin kinalaunan, sinabi ng hukom sa sarili, kahit ako'y walang takot sa Diyos at walang iginagalang na tao, ibibigay ko na ang katarungang hinihiling ng biyudang ito. So sa atin, kung ito pong hukom na walang takot sa Diyos at hindi kumikilala sa Diyos, ibinigay niya ang kahilingan ng babaeng biyuda dahil sa pabalik-balik, pabalik-balik siya doon sa hukom. Ibig sabihin, how much more tayo? Pinapaunawa ito sa atin. Ang Diyos natin ay mabuti. Ano po? Nakikinig siya sa ating panalangin. Ibig sabihin, magtiyaga. Kaya sabi dyan, oh, huwag kayong mawala ng pag-asa. Manalangin kayo. Ibig sabihin, kung ang mga panalangin ninyo o nating lahat ay hindi pa naibibigay ng Diyos, huwag tayong mawawalan ng pag-asa. Kasi itong pinaunawa dito, habang nagiging persistent ka o nagiging, kumbaga, pinangahawakan mo, hindi ka nawawala ng pag-asa kahit hindi mo pa natatanggap ang kahilingan mo, pero hindi ka nawawala ng pag-asa, bagkus continuous mo itong patuloy dinadalangin, darating ang araw, tutugunin ng Diyos ang iyong mga kahilingan. Kaya nga ginamit dito ang kung itong hukom na ito ay hindi kinukumikilala sa Diyos, subalit sa pabalik-balik, pabalik-balik ng biyudang ito po, ibinigay niya na lang ang kahilingan. So same thing sa atin, tulad ng sabi ko, kung may mga panalangin tayong hindi pa nasasagot, huwag kang mawala ng pag-asa dahil dadating ang oras, tutugunin ito ng Diyos sa atin. Kaya nga dito po sa huli, Ibinigay ang sabing word, ngunit sa pagbabalik ng anak ng tao, ibig sabihin ang Panginoon, may madatnan pa kaya siyang may mga taong pananampalataya? Kasi ito po, tinutukoy dito na ang mga bagay na ating kahilingan ay nakakapangyari sa pamamagitan ng pananampalataya. Yan yung ulit-ulit sa ating tinuturo. Kaya ang pananampalatayang ito po ay pinaunawa sa atin na ito'y paninindigan, ano, na mangyayari ang ating mga inaasahan. Kaya kung wala pa ang iyong dalangin at hindi pa nangyayari, magtiyaga tayo katulad nitong babaeng ito na pabalik-balik, hindi siya nawala ng pag-asa at ibinigay nga ng hukom ang kahilingan ng babae. Pero kung titingnan natin nga, masama itong hukom na ito, ano? Wala siyang Diyos, hindi siya kumikilala sa Diyos, pero naibigay niya sa babae ang kahilingan. How much more? Gaano pa kaya ang ating Diyos Ama na mabuti na hindi ibigay sa atin ang kailangan natin na mga hinihiling. So, pagtsatsaga sa panalangin at maghintay ng katugunan ng ating dalangin. Amen? So, ayan po. Ang sunod, ang talinhaga ng Pariseo at maniningil ng buwis. Sinabi rin niya ang talinhagang ito sa mga taong matuwid ang tingin sa sarili at hinahamak naman ang iba. Yan, yung mga feeling ng mga Pariseyong ito, sila ay mga banal, ano? Pero dito sabi dito, may dalawang lalaking pumasok sa templo upang manalangin. Ang isa ay Pariseo at ang isa ay maniningil ng buwis. Tingnan niyo po ang kaibahan ng dalawa. Ang Pariseo meaning alam ang salita ng Diyos, alam ang kautusan, at ang isa ay maniningil ng buwis. Ang ibig sabihin ng maniningil ng buwis, makasalanan, mandaraya. Ano, tingnan niyo po ang dalawang ito. May dalawang lalaking pumasok sa templo upang manalangin. Ang isa ay Pariseo at ang isa ay maniningil ng buwis. Tumayo ang Pariseo at nanalangin ng ganito: O Diyos, nagpapasalamat ako sa iyo sapagkat hindi ako katulad ng iba na mga magnanakaw, mandaraya, mangangalunya o kaya ay katulad ng maniningil na buwis na ito. Kita niyo po ang kataasan ng kanyang loob, ano, nitong Pariseyong ito. Masyadong mapagmataas, sabi diyan. Dalawang beses akong nag-aayuno sa isang linggo at nagbibigay rin ako ng ikasampung bahagi mula sa lahat ng aking kinikita. Yan po ang ano dyan, ano, yung nagmamalaki ang mga itong Pariseyong ito. Pinapalagay niya na siya ay banal, ano, na hindi siya tulad ng maniningil ng buwis. Pero tingnan po natin sa verse 13.
Samantalang ang maniningil ng buwis na may nakatayo sa malayo at di man lamang makatingin sa langit, dinadagukan niya ang kanyang dibdib at sinasabi, "O Diyos, mahabag po kayo sa akin na isang makasalanan." Kita niyo po ang kaibahan. Itong makasalanan nagpapakumbaba na dyan ng humbleness compare doon sa Pariseyong masyadong mapagmataas. Ano? Sinasabi ko sa inyo, verse 14, sinasabi ko sa inyo, ang lalaking ito'y umuwing tuwid sa harapan ng Diyos at hindi ang Pariseo. Sapagkat ang sino mang nagmamataas ay ibababa at ang nagpapakababa ay itataas. So iyan po, ano, masyadong prideful itong Pariseo. Ang tingin niya sa kanyang sarili napakataas, kaya siya nagmamalaki sa harapan ng Diyos. Samantalang itong makasalanan, inamin niya na siya ay makasalanan, halos hindi siya makatingin sa langit. At yun po ang kinalugdan ng Diyos, ang umaamin at nagpapakumbaba sa harapan ng Diyos. Sapagkat ang sino mang nagmamataas ay ibababa at ang nagpapakababa ay itataas. Ang sunod po ay verse 15. Binasbasan ni Jesus ang maliliit na bata. Inilalapit ng mga tao kay Jesus pati ang kanilang mga sanggol upang ipatong niya ang mga ito <clears throat> sa mga ito ang kanyang mga kamay. Nang ito'y makita ng mga alagad, <clears throat> sinaway nila ang mga tao. Ngunit tinawag ni Jesus ang mga bata at sinabi, "Hayaan ninyong lumapit sa akin ang mga bata. Huwag ninyo silang pagbawalan sapagkat para sa mga katulad nila <clears throat> ang kaharian ng Diyos." Tandaan ninyo, ang sino mang hindi tumatanggap sa kaharian ng Diyos ng gaya ng pagtanggap sa isang bata ay hindi makakapasok doon. <clears throat> So napakalinaw ang bata, napakahalaga sa Panginoon na kung saan pinaunawa sa atin hanggat hindi tayo maging katulad ng isang bata, hindi tayo makakarapasok sa kaharian ng Diyos. Bata, nagiging sunod-sunuran sa Ama. Yan yung laging ulit-ulit na pinaunawa sa atin. Ang isang batang musmos, hindi nito kayang mabuhay na hindi niya nakikita ang kanyang magulang. Ang bata, kapag ito po'y nagising at pagdilat ng mata, hindi niya nakita ang kanyang magulang, magsisimula na po yang mag-iiyak dahil alam niya na hindi niya kaya, na wala talagang <clears throat> unable siya na mapapasok sa kanya ang takot, kaya siya iyak ng iyak. So sa atin bilang mga anak ng Diyos, tinuruan tayo maging bata na dapat ang application ng ating buhay katulad sa isang bata na Hindi talaga po natin kayang mabuhay na hiwalay tayo sa Diyos. Hindi tayo makakasurvive na wala ang ating Ama sa langit. Kaya tinuturo ito kasi sa atin na ang bata sunod-sunuran sa bawat sinasabi ng magulang sa kanyang mga anak o sa kanyang anak na musmos. Pinaniniwalaan po ito ng bata. Kapag sinabi ng magulang, anak, dito ka lang, pupunta ako sa palengke, mamaya pag-uwi ko may dala ako sa yung candy, pinapaniwalaan ng anak ang pangako ng magulang. So same thing po sa atin bilang mga anak ng Diyos, paniwalaan natin ang lahat na ibinibilin sa atin ng Diyos. Lahat ng sinasabing pangako sa atin ng Diyos, maging sunod-sunuran tayo sa bawat sinasabi ng ating Ama. At yun ang dapat maging kaugalian natin, ano, na talagang ipalagay natin sa ating sarili ang katotohanan yun, at yun ang katotohanan na hindi tayo mabubuhay na wala ang Diyos. Katulad ng isang bata, hindi niya kayang mabuhay na wala ang kanyang magulang. At yan ang sinabi dito, tandaan ninyo, ang sino mang hindi tumanggap sa kaharian ng Diyos, gaya ng pagtanggap sa bata, ay hindi makakapasok doon. Ibig sabihin, ang hindi tumatanggap sa kaharian ng Diyos, ibig sabihin yung mga pangangaral na ito, pagtuturo sa atin, na kailangan tayo maging sunod-sunuran tulad ng bata. Kaya sabi diyan, ang hindi tumanggap ng tumatanggap ang sino mang hindi tumanggap sa kaharian ng Diyos, gaya ng pagtanggap sa isang bata, hindi makakapasok doon. Ito po ang salita ng Diyos para tayong mga bata, ano man ang sabihin sa Biblia, pinapaniwalaan natin. Naghihintay tayo sa pangako ng Diyos na siya'y babalik. Naniniwala tayo sa lahat ng promises. Ganyan po ang nais ng Diyos. Maging katulad tayo ng bata na laging naniniwala kung ano ang sinasabi ng magulang. Ang sunod, ang lalaking mayaman. May isang pinuno ng bayan na nagtanong kay Jesus, "Mabuting guro, ano po ba ang dapat kong gawin upang makamtan ko ang buhay na walang hanggan?" Sumagot si Jesus, "Bakit mo ako tinatawag na mabuti? Ang Diyos lamang ang mabuti. Alam mo ang utos. Huwag kang mangangalunya, huwag kang papatay, huwag kang magnanakaw, huwag kang tatayong saksi para sa kasinungalingan, at igalang mo ang iyong ama at ina." Sinabi ng lalaki, ang lahat pong iyan ay tinupad ko mula pa pagkabata. Kung titingnan natin yung Ten Commandments ito, ano? Kapart ng Ten Commandments. Sinabi ng lalaki, ang lahat pong iyan ay tinupad ko na mula pa na sa pagkabata. Pagkarinig nito ay sinabi ni Jesus, isang bagay pa ang kulang sa iyo. Ipagbili mo ang lahat ng ari-arian mo at ipamahagi sa pinagbilhan sa mga dukha at magkakaroon ka ng kayamanan sa langit. So very clear ang Sinagot ng Panginoong Jesus ang kanyang tanong kung ano pa ang kulang niya para matupad na siya ay makapasok sa kaharian ng Diyos. Ano? At ito nga, ipagbili mo ang mga ari-arian mo at ipamahagi mo sa mga dukha at magkakaroon ka ng kayamanan sa langit. Pagkatapos ay bumalik ka at sumunod sa akin. Nalungkot ang lalaki nang marinig iyon sapagkat siya ay napakayaman. So ito po ano, sabi dito sa 24, nakita ni Jesus na nalungkot ang lalaki kaya't sinabi niya, napakahirap para sa mayayaman ang makapasok sa kaharian ng Diyos. Mas madali pang makaraan sa butas ng karayom ang isang kamelyo kaysa makapasok sa kaharian ng Diyos ang isang mayaman. Kasi nga po, ito po ang kanilang dinodiyos, ano, para bang nakadepende ang kanilang buhay sa kayamanan. Kaya nga tinuturuan tayo dito ng Panginoon na huwag niyong ibigin ang salapi. Kasi ang salapi kapag inibig na ng tao po, parang kasi yun na yun ang kayamanan. Kapag inibig na na ito ng tao, iyan po ang nakakapagpalayo ng tao sa Diyos. Ano, yung kayamanan. Kaya sinabi dito, tinuruan ng pag gusto mong makasunod sa aking kalooban, pues may isa kang bagay na dapat gawin. Ang kayamanan, ipamigay mo ito, ibenta mo ang ari-arian mo at itulong mo sa mga dukha. At yun po ang hindi nagawang bitawan ng lalaking ito na gustong sumunod sa kalooban ng Diyos, pero pagdating sa kayamanan, hindi niya maiiwanan. At yan po ang dyan natitest ang tao. Susunod ka ba talaga sa Diyos? Dahil malinaw na tinuro nga sa atin na ang lahat dito sa lupa ay mawawala. Huwag tayong mag-impok ng kayamanan sa lupa. Pagkus mag-impok tayo ng kayamanan sa langit, ibig sabihin itong mga bagay na itong mga material things, ano, katulad ng ito, nasabi ng Panginoon, ibenta mo yan, ibigay mo sa mga dukha. At doon ang mga iyong kayamanan, itulong mo at sa langit doon magkakaroon ka ng kayamanan. Pero hindi pinaniwalaan ng lalaki ang sinabi ng Panginoong Hesus. Mas pinili niya yung kayamanan kaysa sumunod sa kalooban ng Diyos na hindi naunawaan na dito ang lahat ng bagay sa lupa ay mawawala. Subalit pinaunawa sa atin na doon sa langit, sa buhay na walang hanggan, naan doon ang lahat na karangyaan, kapayapaan at kaluwalhatian. Pero mas pinili ng lalaking ito ang kayamanan. At yan nga, ang kayamanan, ang pag-ibig sa salapi, ang nagdudulot ng kasamaan. Ano, pag-ibig po ang meaning doon, pag-ibig sa salapi.
Ulitin ko, hindi masama ang salapi dahil nagagamit natin yan sa ating buhay, sa personal at pagkilos, pagtulong sa kapwa. Ang masama doon kapag inibig ang salapi. The love of money is the root of all evil. So yung pag-ibig ang nakakasama kapag inibig na ng tao ang pera. 26, nagtanong ang mga taong nakarinig nito, kung gayon, sino ang maliligtas? Ang mga bagay na hindi kayang gawin ng tao ay kayang gawin ng Diyos. Tugon ni Jesus. So nothing is impossible. Ang Diyos ang may kapasyahan sa lahat. 28, sinabi naman ni Pedro, tingnan po ninyo, iniwan na namin ang aming mga tahanan at sumunod sa iyo. Sinabi sa kanila ni Jesus, tandaan ninyo, kapag iniwan nino man ang kanyang tahanan, asawa, mga kapatid, mga magulang o mga anak, alang-alang sa kaharian ng Diyos, tatanggap siya ng higit pa sa panahong ito at sa panahong darating, tatanggap siya ng buhay na walang hanggan. So ito pong mga nagsasacrifice, katulad nitong pinauna dito mga apostol, sino mang nag-iwan sa mga, hindi ibig sabihin na hindi nyo mahalin o i-abandon mo ang family mo. Hindi po yun ang ibig sabihin nito, kundi anumang bagay sa ating paglilingkod, dapat ang Diyos ang top priority. Hindi pwede itong mahadlangan ng asawa, hindi ito pwedeng mahadlangan ng anak, ng magulang. Si Lord lagi ang top priority po ng ating buhay. At kapag ito ay nagawa natin, sabi niya, tatanggap siya ng higit pa sa panahong ito. Ibig sabihin, pagpapalain ka sa panahong ito at sa panahong darating. Now and the future, ganun ano. Sa panahong tatanggap siya ng higit sa panahong ito, at sa panahong darating, tatanggap siya ng buhay na walang hanggan. So, ibig sabihin, pinagbi-bless ka na ngayon, and at the same time, makakatanggap ka pa ng buhay na walang hanggan. Katulad ng nabasa natin ng isang araw, na mawala man ang kayamanan mo dito sa lupa, maubos man ito, sa kapagtulong mo or anything, mayroon pa naman tayong buhay na walang hanggang naghihintay at doon ang tunay na kayamanan. Ang sunod, ang tungkol po sa ikatlong pagsabi ni Jesus tungkol sa kanyang kamatayan. Ibinukod ni Jesus ang 12 at sinabi sa kanila, pupunta tayo sa Jerusalem, doon matutupad ang lahat ng isinulat ng mga propeta tungkol sa anak ng tao. So nangyari lamang ang mga kaganapan ayon sa nakapropesiya. Ano? Siya ibibigay sa kamay ng mga hintel, kukutyain, hahamakin at duduraan. Ngunit sa ikatlong araw ay muli siyang mabubuhay.
Subalit ang 12 ay walang naunawaan sa kanilang narinig. Inilihim sa kanila ang kahulugan niyon at hindi nila nalaman ang sinabi ni Jesus. So hindi pa sila nabuksan ang bagay na iyon. Kaya nga doon sa pagkabuhay niyang muli na mabasa natin dito, ang mga kababaihan, yung tatlong Maria ang nakaunawa at sila ang nagdala ng balita dito sa mga apostol at halos hindi pa makapaniwala ang mga apostol dahil hindi nila naintindihan na muling mabubuhay itong sa ikatlong araw matapos siyang tawag dito, matapos ang Panginoong Jesus na ipako sa krus, namubuhay siya ng ikatlong araw at nalimutan po ito ng mga apostol. Ano? Kaya yan, na sila ay napagalitan ng Panginoong Jesus nung muling nabuhay dahil sinabi napakaliliit ng inyong pananampalataya. So at ito po ang pinakahuli sa verse 35. Pinagaling ang lalaking bulag. Nang malapit na si Jesus sa Jericho, may isang lalaking bulag na nakaupo sa tabi ng daan at namamalimos. Nang marinig niyang nagdaraan ang maraming tao, itinanong niya kung ano ang nangyari. Nagdaraan si Jesus at nagdaraan si Jesus na taga Nazaret, sabi nila sa kanya. At siya'y sumigaw, "Jesus, anak ni David, mahabag po kayo sa akin." Sinaway siya ng mga taong sa unahan, ngunit lalo pa niyang nilakasan ang pagsigaw. "Anak ni David, mahabag po kayo sa akin." Tumigil si Jesus at ipinatawag ang bulag. Paglapit ng bulag ay tinanong siya ni Jesus, "Ano ang gusto mong gawin ko para sa iyo?" "Panginoon, gusto ko po sanang makakitang muli," sagot niya. At sinabi ni Jesus, "Makakakita ka. Pinagaling ka ng iyong pananampalataya." So, iyan po ano. At sabi dyan, 43, nooy di nakakita ang bulag at nagpuri sa Diyos at sumunod kay Jesus. Nang makita ito ng mga tao, silang lahat ay nagpuri sa Diyos. So ito po nakita natin dito sa ating buhay. Minsan may mga kahilingan tayo sa Diyos na para bang hinaharangan, ano, na parang may mga hadlang. Pero sa nakita natin po dito sa isang bulag, habang siya ay pinapatigil ng tao, kasi sumisigaw siya, "Panginoon, anak ni David," di ba? Nagsisigaw siya upang mabigay ang atensyon sa kanya ng Panginoon.
Habang nagsisigaw siya, pinipigilan siya ng maraming tao. Pero habang pinipigilan siya, sabi diyan, habang sinasaway siya ng mga tao na nasa unahan, lalo pa niyang nilakasan ang pagsigaw. So sa ating buhay, anything na nakikita po natin na parang humahadlang sa ating mga expectation or mga panalangin sa Panginoon, huwag tayong mawala ng pag-asa tulad ng sinabi kanina, lalo pa nating panghawakan o lalo pa nating lakasan o lalo pa natin talagang paulit-ulit na talagang paniwalaan ang mga pangako ng Diyos. Lalo pa nating idulog sa Diyos ang ating mga kahilingan. Walang sino mang dapat makahadlang. Ano? The more na may tense ang ating buhay, the more na tayong tumawag sa Diyos. The more na parang nakakaramdam ka ng panghihina sa nakikita mo sa paligid, katulad ng bulag na ito, hinaharangan siyang na huwag siyang magsisigaw, pero lalo niya pong nilakasan ang kanyang boses upang marinig ito ng Diyos. At katulad ng unang sa bungad pa lamang ng chapter 18, ang sinasabi na po dito sa atin, manalangin kayo at huwag mawala ng pag-asa. So, ang ating mga prayers, lahat tayo may mga bagay na mga ine-expect tayong malalaking bagay at sa paningin natin ngayon parang ang tagal, bakit wala pa? Pero pinauna na ito sa atin, mangyayari ito sa atin kung hindi tayo mawawala ng pag-asa at lalo lang tayong manampalataya, magtiwala at maghintay dahil sa ating pag-hold on or pagtitiwala sa Diyos, doon niya tinutupad ang kanyang pangako dahil walang mabibigo sa mga taong naglubos na nagtitiwala sa Diyos. So purihin po ang Diyos sa kanyang salita ngayon, ang kanyang paabot sa atin na pagpapatatag na huwag tayong mawala ng pag-asa, manalangin, maging consistent po tayo sa ating kahilingan hanggang sa dumating iyon, huwag tayong gi-give up dahil we know God answers, I mean, sinasagot. God answers our prayer. So yun lamang po. God bless everybody sa inyo po dyan. Alam ko na talagang dahil nga dito sa mga kaganapan ng mga bagyo dyan sa Pilipinas, marami mga pinagdadaanan. Iba-iba po tayo ng problema. Pero ito pinapaunawa na sa atin ng Diyos. Kung hindi ka nag-give up, magtiyaga ka lamang sa pananalangin mo, tatanggapin mo ang iyong hinihiling mula sa Diyos. So God bless everybody. So yan lamang po, hanggang sa sunod na linggo uli. Patuloy po ninyong basahin ang iyong mga aklat, ang Biblia, chapter 19 tomorrow, sunod-sunod hanggang sa muli nating pagkikita dahil dito po tayo humuhugot ng lakas. <clears throat> Dito tayo Dito napapalakas ang ating pananampalataya sa Diyos sa pamamagitan ng pakikinig or pagbabasa ng kanyang mga salita. So yun lamang po. God bless everyone. At salamat, Lord. Thank you, Father God, sa mensaheng ito na nagdulot sa amin ng kalakasan. Pinupuri ka namin, pinasasalamatan sa ngalan ng aming Panginoong Hesu Kristo. Amen. So bye. God bless.